Nagpursige nga si Lilet na hawakan ang kaso ng isang guardian na pinag-aagawan ang kalaban nito ay ang biological mother, at sinabi nga ni Lilet dito sa kanyang kliyente na gagawin niya ang lahat para maipanalo ang kaso dahil nga nakikita niya ang kanyang sarili dito sa kasong hawak niya ngayon. Dahil nga inabandona na rin siya ng kanyang ina noon, kung kaya't sinabi nga niya sa kanyang kliyente na kailangan maipanalo niya ang kaso dahil nga mas may karapatan ang mga taong nag-aruga sa bata kaysa sa biological mother na umabandona sa kanilang mga anak. Nang malaman nga ni Attorney Simon na si Lilet nga ang may hawak dito sa kaso o dito sa kabilang panig ng kanyang kliyente, ay sinabi nga niya dito na all is done daw dahil nga hindi raw mananalo si Lilet dito sa kanyang kaso na hawak niya. At humihingi naman ng paumanhin si Lilet dito kay Attorney Simon dahil nga sa hindi niya pagsipot sa meeting nila noon. Napasigaw nga si Attorney Simon dito kay Lilet dahil nga makulit naman kasi itong si Lilet. Sakto naman na dumating sina Attorney Lorena at ipinagtanggol nga niya si Lilet dito kay si Attorney Meredith. Sinabi nga ni Lorena na hindi pa raw ba nasanay si Meredith na napang-iiwanan, na hindi siya pinipili ng mga taong gusto niyang makasama. Nagsumbatan nga ang dalawa dito sa harapan ng mga tao at sinabi nga ni Lilet na tumigil na sila dahil nga alam niyang may nakaraan ang dalawa at ayaw niya sanang ma-involve ito. Ngunit sinabi ni Attorney Meredith na dahil puppet ng mga De Leon si Lilet, kung kaya't kaaway na rin niya ito. Binisita nga ni Lilet ang kanyang tinang at naikwento nga niya ang kaso na hawak niya. At sinabi pa niya dito na hinding-hindi na niya hahanapin pa ang kanyang biological mother dahil sapat na para sa kanya ang kanyang tinang na nag-aruga at nagmahal sa kanya sa hanggang ngayon na talaga namang nakikita niyang mahal na mahal niya ang kanyang tinang. At ganon din ang pagmamahal niya dito kay Lilet, hindi gaya dito sa kanyang ina na umabandona noon sa kanya.
Kahit na nilalait ng mga kasamahan ni Lilet ang kanyang pagkatao dahil nga isa siyang little person, ay pinapalakas pa rin ni Bonnie ang kanyang loob. Buti na lang nandoon si Bonnie na kumukomfort sa kanya. Pero sinabi niya sa kanyang sarili na gagawin niya ang lahat para sa ganon ay makuha niya ang atensyon ng mga tao at ang respeto nito. At maipanalo kaya ni Lilet ang kasong hawak niya? Sa pag-uusap nga nina Constantino at Lorena, sinabi ni Constantino na ibigay na lamang nila sa iba ang kaso dahil nga baka hindi kayang maipanalo ni Lilet. Sinabi naman ni Lorena na kayang-kaya ni Lilet na maipanalo iyon dahil alam nila na ganun ang istorya ng kanyang buhay. Maraming salamat po sa panonood. Bye-bye!